Hello guys, nakikita niyo ba itong ano? Ito Hummer siya oh. Matagal na siya dito. Mga abuti na siguro ito ng mga ilang buwan dito. Kita niyo naman itsura niya oh. O taon na ito dito. Hindi pa siya natatanggal dito. Hummer siya. Saan na kaya ang may-ari nito? Nilagay lang nila dito basta, tapos iwanan. Itong area na ito ay parkingan ito ng municipal city ng Fujairah City. Dalawa sila, ito isa oh. GMC. Tingnan niyo. Itong GMC isa, medyo may kalumaan na. Pero maganda pa rin ito. Mga luxury cars ito eh. Oh, ito maraming sasakyan dito oh. Nakaparking. Tingnan nyo oh. Oh, Yukon siya. Magkatabi sila ng Hummer. Oh, napakaganda tong Hummer na ito. Hanggang doon oh, napakaraming sasakyan oh. Napapansin ko lang kasi itong dalawang sasakyan na ito, matagal na sila dito. Eh, mga ilang buwan na rin akong umiikot-ikot dito. Palagi ako nagwo-walking. Dito pa rin ang mga to. Oh. Nakita nyo naman sila oh. Mamahalin siya oh. Mahal talaga itong ano na ito, itong Hummer na ito. Tagal na ang GMC nga oh, mas matagal pa ito siguro. Kasi tingnan nyo naman ang gulong niya oh. Nawawala na ang hangin. Iniwan ng tag-iya ng may-ari ito. Sana kaya ang mga may-ari nito o isa lang ang may-ari ng dalawang sasakyan na ito. Maraming sasakyan dito kasi parking space ito, parking area ng municipality ng Fujairah. Tingnan nyo naman siya. Mayaman siguro may-ari nito kasi iniwan lang niya. Dalawa, puro luxury car.
Itong isa is GMC Denali. Denali. Yan. Di ko lang alam kung anong model ito, kung anong year ang model niya. At itong Hummer na ito. Matibay, oh. Mga gulong niya bago pa. Oh. Matagal na siya dito. Eh, alam ko siguro matagal na talaga ito dito. Silipin natin sa loob niya. Linisin natin yun. Kita kaya? Yan. Tapos napakaraming sasakyan dito, oh. Iba-ibang mga sasakyan, mga magagandang sasakyan. Ito naman ay Land Cruiser. Yung iba doon may BMW, may Lexus, may Fortuner. Iba-iba, napakarami. Ayan. Kasi napapansin ko lang siya, bawat daan ko dito, sa araw-araw, andyan pa rin siya. Una ko na yan in-upload. Matagal na, hindi ko matandaan kung kailan. Pero matagal na. Napapansin ko siya bawat daan ko sa ilang buwan kong pagwo-walking dito, may umaga, may hapon, may gabi. Hindi umaalis diyan, diyan pa rin. Ito ang center ng city ng Fujairah, United Arab Emirates. Yan, mga kabahayan ng mga mayayaman. May malaking simbahan nila, mga buildings, hotel and residence. Yan, mga flat or anong tawag dyan? Condominiums. <clears throat> Ito, may mga bata, nagwo-walking din mga ito siguro. Eh, naglalakad ako palagi, medyo malayo-layo pa kasi ang bahay ko. Umikot din mga yan siguro. Naglalakad sila. Kagaya. Gumagamit na rin sila dito ng mga solar panels. Ayan. Oh, ayan oh. Fujairah Municipality.
Tama, kita nyo ang kanilang pader. Oh. Pader pa lang. Pader. Okay guys, malapit na ako sa bahay. Mga 5 minutes na lang paglalakad, bahay na ako. Makakarating na ako ng bahay. Inikot ko lang, bumili lang ako ng t-shirt na tig 3.75 dirhams. Mumurahin lang. Wala ako pera eh. Mahirap lang tayo. <clears throat> Ayan, Super Supermarket. Ayan, sana maganda sana yung Saudi broasted na. Sarap yan. Bumili ako ng tsinelas ko kahapon, ang suot ko na. Di ba? Restaurant. <clears throat> Ito si Kuya, naglilinis ng sasakyan niya. Tagahatid din ang mga ano, sa tindahan nila, mga order nila. Ito ang simbahan nilang maliit. Mas may malapit sa amin. Manong nakaupo. Nagbibilang ng mga dumadaan. Yung isa, laki ng problema niya. Akala ko ako lang may problema, siya pala may problema rin. Ibig sabihin, hindi ako nag-iisa. Sa bagay, lahat ng tao may problema naman. Ang sabi nga nila, kahit yung abnormal may problema eh. <clears throat> Napagod na ako. Napagod na ako sa kalakad. Tsaka parang nagugutom na. Ang layo kasi ng nilakad ko. Nilalakad ko lang kasi mahal ang taxi. Sayang din ang bayad sa taxi. Ayan, Nissan Patrol. Good morning. Nauuhaw na ako. May kalapati. Itong ditong kalsada, medyo may sira-sira siya kasi ito ang lumang tirahan ng mga lokal dito. Mga sinauna pa, way back siguro mga dyan sa 2000, mga ganun. O mahigit pa. Baka mga, ang bahay na ito siguro 80s siguro ito. Mga 80s, ganyan. Basta pag ganito ang mga bahay, iniwan ng mga lokal, ang mga lokal lumipat na sila sa mga villages, sa mga magagandang bahay, malalaking bahay. Tapos ang mga ito, bahay na ito, pinaparentahan na lang nila. O di kaya binibenta nila sa mga real estate. O malunggay, oh, namamatay na siya. Walang dilig, tigang na. Di ba? Tigang na siya, wala na siyang dilig, eh. Parang ano lang, parang pusang ito, oh. Tingnan niyo ang pusa. Ming! Dungis-dungis na niya, siguro matanda na yan. Eh, si Manong naglilinis. May tagalinis sila araw-araw. Pero hindi naman magandang pagkalinis nila, basta-basta lang. O, hanggang dito na lang tayo, mga guys, kasi dito na bahay ko. Salamat sa panonood. Paki-share na lang at paki-like, and then paki-subscribe na rin sa aking channel. Have a nice day. God bless.